Magandang araw mga bata! Tayo ngayon ay nasa ika-anim na linggo ng pag-aaral sa Quarter four ng Mathematics. At pag-aralan natin muli kung paano nga ba natin sinasagutan ang isang word problem na may kinalaman sa pagkuha ng area ng parisukat at parihaba sa tulong ng POLYA's step. Narito ngayon ang word problem na ang silid tanggapan ay may sukat sa gilid na walong metro. Ano ang area nito? Ngayon, para masagutan natin ang word problem na nakikita mo ngayon sa ating whiteboard, sa tulong ng POLYA's step ay makukuha natin ang sagot nito. So, unahin natin ang tanong. Mula sa word problem na to, mababasa mo ba kung ano ang tinatanong dito? Tama! Ito ay ano ang area nito? Isusulat lang natin yung sinalungguhitan ko sa unang step ng ating POLYA's step. Ano ang area nito sa paraan ng pasalaysay? Kaya ay, kaya ito ay area ng silid tanggapan. Pagkatapos mo isulat ang tinatanong, kukunin naman natin ang datos. Anong bilang ang nakikita mo dito sa ating word problem na makakatulong para makuha natin ang sagot sa tanong? Tama, ito ay walong metro. Kaya ang datos na yan ay isusulat natin sa bahaging ito. Walong metro. Ngayon, may dalawa tayong klase ng formula, di ba? Isa ay sa area ng parihaba at ang isa naman ay sa area ng parisukat. Kailangan muna nating tukuyin ano ba ang hugis ng silid tanggapan na to. So may isang salita rito mga bata na makapagtutukoy kung anong formula ang gagamitin natin. Makikita mo ba kung ano ang palatandaan na yon? Mahusay, ito ay gilid. Yang panandang salita na yan, yan ang magtutukoy kung area ba ng parihaba o area ng parisukat ang gagamitin. At dahil gilid ang ating panandang salita, alin sa dalawa ang gagamitin nating formula? Tama, yung area ng parisukat. Kasi ang sukat na binanggit lamang dito ay gilid at tanging square o parisukat lamang ang merong panukat na gilid para makuha ang formula at kasagutan nito. Tanging parisukat lamang ang merong formula na gilid. Kaya ang ating formula ay Area ng parisukat, side times side, o gilid times gilid. O ngayon, ilipat na natin yung datos natin dito sa formula. So, ang magiging pamilang na pangungusap natin ay magiging ganito. Area ng parisukat. Ano ang sukat ng gilid niya? Ito ay walong metro. Kaya eight meters times eight meters. O ngayon, isolve na natin mga bata. Ilan ba ang eight times eight? Ngayon, kung ang sagot mo ay sixty-four, tama ka. Pero hindi pa dyan nagtatapos. Kapag tayo ay nagmumultiply ng parehong unit at area ng hinahanap natin, ito ay magiging square meters. Kaya ang area ng silid tanggapan ay sixty-four square meters. So, ginamit natin ang formula ng area ng parisukat dahil meron tayong word clue na gilid. O, subukan naman natin sa kasunod na word problem na ipapakita ko. O ngayon, subukan naman nating sagutan ang kasunod na word problem na nasa whiteboard. May haba na dalawampu't walong sentimetro at lapad na dalawampung sentimetro ang folder na nabili ko. Ano ang area nito? So, gaya ng ating unang dapat gawin sa POLYA step, hanapin ang tanong. Sabihin mo nga kung ano ang tanong na nakikita mo dito. Tama, ito ay ano ang area nito? Kaya isusulat natin sa paraang pasalaysay ang tinatanong dito. Dahil ang tinatanong ay area ng folder, yun ang ating magiging tanong sa bahaging ito. Area ng folder. Ngayon, kunin naman natin ang datos. Ano-ano ang mga bilang na nakikita mo na makakatulong para mahanap natin ang sagot sa tanong? Mahusay! Ito ay dalawampu't walong sentimetro at dalawampung sentimetro. So, yung dalawang yan ang isusulat natin dito sa datos. Ngayon, may datos na tayo. Ano sa palagay mo ang formulang gagamitin natin? Area ng parihaba o area ng parisukat? Tama, itong area ng parihaba. Bakit? Kasi ang word clue natin dito ay haba at lapad. Kung kanina, area ng parisukat ang gagamitin dahil gilid ang ginamit na word clue, dito, pag nakita mo ang haba at lapad, yan ay parihaba dahil magkaiba ang size ng mga gilid nito. Kaya ang formula natin ay area ng parihaba Haba times lapad or length times width. Haba, imumultiply sa lapad. So, anong magiging pamila na pangungusap natin? Ililipat lang natin yung datos dito sa formula. Kaya area ng parihaba, ang haba o length ay twenty-eight centimeters. Imumultiply sa width o lapad na twenty centimeters. Yan ang ating magiging formula. O ngayon, isolve na natin. Pwede mo siyang sagutin sa paraan na patayo. twenty-eight times twenty. Pwede rin namang pahiga gaya ng gagawin ko ngayon. twenty-eight times twenty. Kapag ang isa sa mga factors natin o yung mga factors ay may zero sa dulo, ililipat na lang natin siya dito sa product. Kaya ang matitira ay twenty-eight times two. O ngayon, pwede mo na siya i-multiply na sa mas madaling paraan na twenty-eight times two. Ito ngayon yon mga bata. two times eight ay sixteen, carry one. two times two ay four. Kasama yung carry, ito ay magiging five. Kaya itong fifty-six na to, ililipat natin dito. Kaya ang twenty-eight times twenty, yan ang ating area ng parihaba. At dahil may unit na centimeter, ito ay magiging square centimeters. At mga bata, ito ngayon ang area ng parihaba ng folder na hinahanap natin. So, ganun lang kabilis kunin ang isang sagot sa word problem ng hinahanap ay area. Laging tandaan, area ng parihaba, kapag may palatandaan tayo na haba at lapad, gagamitin mo ang length times width. Area naman ng parisukat, pag ang nakita mong pananda ay gilid, ang formula nun ay gilid times gilid. Ngayon, kung may bahagi pa rin sa pagsagot ng word problem na may kinalaman sa area, pwede mong balik-balikan ang follow-up video na to. Hanggang sa muli mga bata, salamat!